Hi, my name is Denna Bautista, and you can call me as Denna. And I would be playing the role of Sky here in A Thousand Forests. And now, sa video ito, ay you will get to know me better. Let's start! So, ito po yung mga questions po, no? First question. Okay. Facebook or Instagram? Instagram po. Parang masyado po kasing ano kapag sa Facebook po, kaya mostly Instagram po yung ginagamit ko. Second question is, what is your favorite subject at school? My favorite subject is science. Kasi po, mas malalaman mo po yung parang kung ano po yung nangyayari sa, eh, minsan po sa environment, yung mga carbon, mga sequestration, and more and stuff. Sobrang hot, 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 or sobrang cold, cold, cold. I prefer cold po kasi dahil po sa init po ng araw ngayon ay gusto ko pong cold kasi po mas gusto ko po yung feeling ng cold, cold, cold. Yung favorite gift na na-receive mo? Actually, lahat naman po ng gift na na-receive ko is very happy naman po ako at wala naman pong pinipiling favorite kasi po lahat po yon ay bigay ng iba't ibang <laughs> klaseng tao at ayun, dapat po natin <laughs> silang pasalamatan.
Ano, ano na lang yung memorable na gift?
Memorable na gift po is siguro po yung mga damit po. Yun. What is your <laughs> funniest moment? Yung funniest moment ko po is kind of <laughs> awkward kasi po minsan po nangyayari po yun sa ibang tao. Minsan po kasi nadadapa <laughs> po ako and ayun po.
Clumsy ka ba?
Medyo po. <laughs> Medyo clumsy. What is your favorite song? Mga favorite ko po is yung kay Bruno Mars and kay Justin Bieber kasi mas nakaka-relate po sa songs nila.
Sample.
Ah.
Ginagawa mo.
<laughs> Ayun po, wag na po example. <clears throat> Baka masira pa po yung video eh. Favorite color? My favorite color is purple. Katulad po sa A Thousand Forests, kaya abangan nyo po yan. Panoodin nyo po ang A Thousand Forests kasi po, ayun, abangan nyo yan. <laughs> Ayoko po kasing ma-spoil kayo. Lahat po to? Okay po. Favorite movie and why? Yung favorite ko po for now is yung sa K-drama po, yung True Beauty. Yung kila, nakalimutan ko po yung pangalan. Yung Cha Eun-woo. Cha Eun-woo? Cha, Cha Eun-woo. Ayun po. Ewan ko po kasi parang kinikilig po ako kasi ayun po yung mostly na pinapanood ko, mga K-dramas po and stuff.
Paano yung kilig?
<laughs> Ganun po. <laughs> Sunrise or sunset? Sunset po. Kasi minsan po kasi 'di ba kapag sa beach po, makikita mo po yung pagkaano ng sunset and sobrang ganda niyo pong tignan. Favorite ko din po yung sunset kasi po sa terrace po namin, minsan po kasi doon po ako tumatambay tapos nakikita ko po yung sunset. Tas sobrang, sobrang ganda po. Ooh, cats or dogs? Ano po, dog lover po talaga ako. Pero hindi ko naman po sinasabi na hate ko po yung cat. It's just parang mas prefer ko po yung dog kasi kahit hindi pa po masyado naka-experience na alagaan ko po yung cat. Pero kasi kapag yung sa cat po parang nangangalmot po sila or something. So hindi lang po ako sanay sa cats. Pero sa, dog, sa dogs po kasi, may dogs po kasi kami. Two puppies po kasi kami. Ay, four po pala. Four. So wala po pong pangalan yung dalawa. So yung nasa baba pa naman po is si Bella and si Brownies. Brownies or Brownie. Tapos yung nanay po ng mga tuta, si Brownie din po. <laughs> Brownie din po yung pangalan <laughs> kasi color brown. Tapos yung color black naman po. Tapos yung nasa loob po is si Bruno. Bruno Mars. <laughs> Ayun po. So six po. Six po sila. Kaya mas prefer ko po ang dogs. Sino ang idol mo? Si Kathryn Bernardo po. Kasi po, hangang-hanga po sa kanya, kahit hanggang ngayon po, kasi yung mga old videos po na napapanood ko po sa mga old movies po, mga napalas- napalabasan niyo po, niya po nun, is sobrang galing niya pong umarte, sobrang bilis niya pong umiyak, sobrang, basta sobrang nakakaano lang po, kasi parang ayun na rin po yung inspiration ko sa pag-acting. Zodiac sign. So guys, my zodiac sign is Capricorn, mga January po. Hidden talent? <laughs> Ano po, yung sa dila ko po, nagiging flower. <laughs> Mga nagawa ko po siya siguro po mga seven or six years old po. So habang nagwe-wait po kasi kami sa service nun, ano, so nasa front seat po kami nung ano. So sa salamin po kasi, di ba may side mirror po doon. So ewan ko po, siguro po habang naghihintay po doon sa service, di ko, wala po akong ginagawa nun, kaya so na-bored po ako nun. So ang ginawa ko, pinaglaruan ko po yung dila ko. Ginagawa-gawa ko lang po, so. <laughs> Who is your favorite music artist? Ano po ba yung sa mga Disney? Bruno Mars po. Nakalimutan ko po yung title. Alam ko po yung mga kanta, pero yung mga title. <laughs> The Moon po ata yan. <laughs> Kay Justin Bieber po. Lahat po, halos lahat naman po yung favorite ko, pero may part po naman na may gusto po ako. Yung sila po ni Nicki Minaj. What is your height?
Guys, maybe I'm like six, six foot. <laughs> Six foot and above. <laughs> Joke lang po yun, joke lang. Tagal ko na po kasi hindi nasukat yung height ko eh. Mga four six, four seven, four five, or whatever. <laughs> Ganun po. Yes po. Mga, alam ko po, tatangkad po ako mga six. Alam ko po yung mga seven. Kung magkakaroon ka ng superpower, ano ito at bakit? Siguro po, pipiliin ko po si Supergirl. Kasi po, si Supergirl po kasi nakakasave po siya ng mga tao, yung mga, mga bagay po na dapat pong kayang isave niya. Tas yung lumilipad po, yung makakatulong ko po sa mga tao dahil po, kunwari po, may parang matanda po. Tapos parang sa stoplight, so hindi po nakita ng matanda na parang red light na po yung sa stoplight. Tapos may matulin pong kotse na dadating. So ako po as bilang si Supergirl, kay, gusto ko pong mag-teleport, maging invisible, lumipad, at makasave po ng tao. Beach or forest? Pwede po ba both? <laughs> Both po. Yung sa beach po kasi, gusto ko po yung hangin. Even though sa forest din naman po, mahangin din naman po siya and stuff. Yung sa forest naman po, gusto ko din po kasi siya since ang first time ko lang po na pumunta sa forest is dito po sa taping. And sobrang ganda po nung experience ko kasi hindi ko po akalain na ganun po pa feeling na makapunta ka sa forest. Sobrang sarap pala sa feeling na maka, makasalangap ka ng magandang amoy ng hangin. Hindi po kasi yung sa parang sa cities na ano natin is very polluted po dahil po sa mga sasakyan, sa mga tapon po sa mga kalsada. Kaya sobrang saya ko po nung na-experience ko po na pumunta sa forest. Favorite hobby? Drawing. Minsan po, badminton. Minsan po, jogging. Tapos, gusto ko po matry maka-experience, maka-experience po ng badminton. Tsaka volleyball. Ay, na-experience ko na po pala yung badminton. Volleyball po pala yun. Volleyball. What is your favorite drink? Water po. Kasi, since dahil nga po sa pollution na po ngayon, na sa climate change, na sobrang init po at hindi po natin talaga maiwasan yun. Eh, kahit po nasa <laughs> loob po kami ng bahay, sobrang na-experience po namin yung sobrang init. Inom po kami <laughs> ng inom ng tubig. And kahit po sa kumakain, favorite ko po talaga yung tubig. Tubig po ako ng tubig. Tapos, minsan po, juice, ganun, or milk. Sinong crush mong artista? <laughs> Marami po kasing artista na pogi. Si Daniel Padilla po. Last question.
Whew! Last. What is your favorite fruit? Mango. Favorite ko po yung mango kasi po, ano, it's very sweet. And minsan po, may type po ako sa fruit na mango is yung maasim po tapos bagoong. Tas, mas favorite ko po yung mango na color, yung hinog na po, yung parang yellow na orange. Yun, sweet po kasi. Parang sweet ako. Joke lang. And we're finally done! Ay! It's a prank! What makes you happy? My family po. And my friends, my dogs, yung mga animals po. Family ko po kasi minsan po they're very supportive. <laughs> They're very supportive po sa pagiging artista ko po, sa pagtitaping. Tapos yung friends ko po, minsan po nagpapatawa lang, ganun, kapag wala po minsan sa mood. Lalo na po dito sa ano po, yung mga coworkers ko po dito na sila Ate Venice, sila Ramjin, si James, si San- Kuya Santino, si Ate Chloe, si Prince. So, ayun. Parang ang sasaya po nila kasama, hindi po sila boring kasama. Sinong artista ang gusto mong makatrabaho? Marami naman po akong gusto makatrabaho, pero sa ngayon po ulit, si ano po, si Ate Kathryn Bernardo po. Nakasama ko po si Ate Kathryn Bernardo sa isang ad. And sobrang saya niya po kasama kasi she's very humble and she's very sweet. Kaya gusto ko po siya ulit makatrabaho. What's your favorite thing to do with your family? Watching movies with them po kasi parang ngayon na din po yung bonding namin at the same time. Kasi po yung dad ko po may work, tapos sila mami minsan po umaalis dahil nga din po sa work. In twenty twenty-four, I am most looking forward to <laughs> more projects. Ayun po. I would like to have more projects po kasi since very na-enjoy ko po siya. And ayun, sana more projects pa po in the future. Kung hindi ka mag-aartista, anong gusto mo maging? Kung hindi po magiging artista, siguro po kasi, before po kasi, nung sumali po ako sa show po ng Showtime po, before pa po yun ah, so medyo bata pa po ako nun. Ang tinanong po sa akin ni Mama Vice, anong gusto mo maging paglaki? Sabi ko po, gusto ko po maging artista at gusto ko pong maging doktor. So, for now po, siguro po gusto ko pong maging artista kasi ayun po yung mas focus ako now. And sa pag-aaral po, hindi po natin alam, in the future, si God na po bahala doon. Baka maging doktor po ako and artista at the same time.
Wow naman!
Kailan ka nag-start mag-artista at ano ang pinakauna mong project? Nag-start po ako nung mga seven years old siguro po ako. Tapos, yung pinakanauna ko pong project, di ko po masyado matandaan eh. Parang ads po siya. What is your favorite thing to learn today? Marami naman na po akong natutunan dito po sa A Thousand Forests na movie na ito. Pero I'm looking, looking forward to learn more about the earth. Nalaman ko na, natutunan ko na din naman na po yun. Last one.
Last na to. <laughs> In five years, wish ko na sana na sana gumanda na yung pag-ano ng pollution. Sana mawala na yung pollution, sana gumanda na yung climate change natin sa ating mundo. Kasi al- alam ko naman po na mababago natin ito, pero alam ko naman po na hindi agad-agad, pero unti-unti po natin magagawa at malilinis ang ating environment.
Wow naman!
Last question. <laughs> Last na po. <laughs> Meron pa po ba? Ano ang dream mong project or role? Ito din po yung, yung dream role ko po sa project na to. Kasi po, makakatulong din po ako. Kami, makakatulong din po kami yung project na to. Malaking proyekto din po to na makakasave sa ating environment. Kaya, ito din po yung dream role ko at project. Kasi po, marami pong tao na maaari pong pwedeng ma-inspire or makatulong din po sa ating kalikasan kung paano po natin i-save itong environment. Ayun! So, tapos na tayo sa Getting to Know Me Better. And abangan niyo po ako sa A Thousand Forests as Sky. And alam ko pong marami, marami po tayong matututunan dito sa moving ito. Hindi lang po sa mga bata na mga pwedeng matuto, pwede din po sa mga matatanda. At makaka-inspire pa po tayo ng maraming tao kung paano natin isave ang ating environment. Bye-bye!